Sa kaugnay na balita sa usapin ng war on drugs, nagpaalala rin si Philippine National Police Chief Brigadier General Rommel Marbil sa kanyang hanay na igalang ang buhay ng tao. Kasunod ito ng panibago at mas mapayapang drug war na ipatutupad sa ilalim ng Marcos Administration. Narito ang balita ni Edniel Parrosa.
Walang karapatan ng pulis na basta na lamang kumuha ng buhay ng tao. Yan ang paninindigan ni Philippine National Police Chief Police General Rommel Francisco Marbil matapos ianunsyo ang recalibrated na giyera kontra droga ng kanyang liderato. Sa flag raising ceremony sa Campo Crame kasabay ng International Humanitarian Law Day, ipinaalala ni Marbil sa kanyang mga tauhan na dapat gamitin ang batas para protektahan ang taong bayan at igalang ang buhay ng mga ito. Ginawa ng Top Cop ang pahayag isang araw makaraang ianunsyo na tututukan ng PNP ang source at supply chain ng ipinagbabawal na gamot sa halip na maliliit na pusher at user ng ilegal na droga. Ito lamang nakaraang linggo, tinawag ni Pangulong Bongbong Marcos na bloodless sa panunungkulan ni Marbil na nakitaan din umano ng pagbaba ng krimen sa nagdaang taon.
Let us observe human rights. Let us preserve human life. Ito po tayo, habang nandito po tayo sa bansa natin, nandito po kayo sa Pilipinas, alalahanin nyo, lahat ng tao may pag-asa. Wala po tayong karapatan na kunin ang buhay ng ibang tao.
Ibinida ng general na 14,666 ang nabawas sa crime volume mula July 2023 hanggang nitong Hunyo ng kasalukuyang taon. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.